Na-stuck na patubig o water pump, panahon pa ni Kupong-Kupong, bubuhayin ulit natin. Ito po yung pump niya. Ayan, kita nyo naman, lumang-luma na at palitan na lang po natin ng bago.
Laktul pa dawan ako lang.
At ito po yung ipapalit natin dahil nagka-problema po ang panahon natin ngayon. Tagtuyot na po at mahina na po ang tubig sa irrigation at hindi na po maaabot ng tubig dito sa banda dito. At ito po yung mga ibang bukid na mga natuyot dito sa amin. Surrender na yung mga iba. Dito sana ang magandang paglalagyan ng solar pump, ano. Kaya lang paano kung makulimlim at kung windmill naman, paano kung walang hangin? Nako, wala rin. Kaya pagtiyagaan na lang ito. Itong mga madibaki ng pump na makonsumo kada gamitin dahil wala namang katotohanan yung mga pinapakita ng mga sibuyas na free energy water pump daw na maglagay lang ng drum ay makakahigop na ng tubig. At yun po ang isang kinokontent natin na wala pong katotohanan yon at marami pong Pilipino na nauuto na tagapagtanggol ng mga sibuyas na pwedeng pwede daw. Abay, kung pwede naman pala, eh pumunta kayo dito at dito nyo gawin o kaya sa lugar nyo na lamang po. At dahil wala pong katotohanan yon, eh magtiyaga na lang po tayo dito sa mga makonsumong di makinang pump. At ang may papakita sa inyo ngayon ay kung paano kalasin yung mahirap kalasin kasi nga po panahon pa ito ni Kupong-Kupong na nagawa. At ito, ayan oh, pukpukin muna. Saka natin subukang kalasin ano. Kadena po ang pinangkakalas natin dito. Ayan, ang haba po yung bareta na pangkakalas natin para siguradong puwersado kung ito'y iikutin at kalasin.
Ano?
Kasi nga po palitan po natin ng pump. Pero kapag ayan, oh, kapag hindi po nakukuha sa pukpok, eh painitan lamang po ng kahit anong pagpainit. Dati-dati nung hindi po uso yung mga ganitong mini blow torch ay linalagyan lamang po namin ito ng sako, saka krudo, saka namin sinusunog.
Insuro. Lagi narigat nga kasuntas tao kunana.
At kapag napainitan na ng husto, saka namin buhusan ng tubig bigla.
Narigat ko may kat kastaw. Sa nga naglak nga da John Lloyd kini ko ah.
Ayan. Wala pong mahigpit na kalasin kapag ganitong diskarte na ang pangkakalas.
So pisto ka na ako sa jay.
Ayan, pwede na po ito kahit liyabi tubo na ang ipangkalas po natin.
Ito.
Hindi gaya kanina na hang ahaba-haba pa yung bareta eh talagang ayaw. Pero ngayon, ayan, oh, ayan, wala pong sinasanto kapag pinainitan po.
Na.
Ha? Balian lamang po ang isang diskarte natin sa pagkalas ng malalaking tubo kapag naglock o nag-stack up na ay pinapainitan lamang po namin, eh wala pong sinasanto kapag napainitan. Ako rin pala ang gumawa nito noong 2016 pa lamang. Siyempre ngayon lamang po gagamitin ulit. Eh siyempre kinakailangan ng palitan nitong pump niya kasi nga matagal na panahon na nandito dyan sa baba. Eh di siyempre kinain na ng kalawang.
Nagaya mga pero may oras talaga.
At ito na po shortcut, pinesto na po natin itong makina. Hinintay lang po natin na na-repair pa itong palay na to. At ito po, binubuhay po yung pitcher pump sa baba. Kapag ganito po kasing setup ay kinakailangan po meron pong pitcher pump kasi nga po hindi na yan nalagyan ng foot valve dun sa baba. At ito na, testingin na natin. Ganito po ang pinaglagyan natin ng makina kasi nga po minsan lamang po ito nga gamitin itong pump na to kada 4 na taon kasi yun po ang rotation ng tuyot dito sa amin kapag 4 na taon, kada 4 na taon ay makakatuyot ng grabe. Kasi kapag naani naman itong palay na to ay tatanggalin ulit itong linagay na makina dito kasi sa susunod na panagtalon, di mo Tagalog nan, ay tag-ulan na po yun.
Baga mo bumbumba. Ngay revelasyon nam.
Malakas na po ang tubig ng irrigation na naman. Bali, D3 po ang size ng tubo na to, itong outlet niya.
Tikaram.
Pati inlet, D3 din. Uulitin ko lang, Kabertod, kahit po matagal na panahon na na-stock ang inyong mga patubig, basta po quality po ang pagkagawa, ay kung gamitin mo na, ay okay-okay pa rin.
Nanayon naman to bay, nanayon nam ti basit, nakitaan tanog na yon.
Gaya nito. Yun lamang po. Maraming salamat.